Kanta na.
Sa pagkain narito, salamat, O Diyos, sa iyo. Mabuti ka't dakila, Diyos na mapagbiyaya. Amen.
Salamat po, Panginoon Diyos, sa bigay mong tanghalian sa amin ngayon dito sa tahanan ni Kuya Romy na aming pagsalu-saluan. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen. O, kayo mga Kapampangan, kaluguran. Mamangan na kayo, mengan na kayo. Ini, mamangan ke pa mu, Koro. <laughs> Kapampangan ya pu i Ko Romy from Arayat. Na, pero ing asawa na pu, taga Manila ya pu, i Ate Dorcas.
Ako Nueva Ecija.
O, yan, o. Yang origin niya, Nueva Ecija. Sige, Nueva Ecija. Pero dito na siya lumaki. Dito na sila nagkatagpo at nagkaligawan at nagkatuluyan ni Kuya Romy. Ayan po silang dalawa, no? Okay. Ako naman ito. <laughs> Masarap po ang pagkain namin, no? Buro. Eh, pagkain ng Kapampangan yung buro na yan, meron pang mustasa. O, yung mustasa, malalaki, matabya kung tawagin niya sa Kapampangan eh. Matabya.
Ano sa Kapampangan?
Matabya.
Ano yun?
Yan,
Basta tawag nila dito, <laughs> matabya. Ito.
Matabya, may kasamang, ano, yung malagkit.
Sa aming Kapampangan, no, talagang gustong-gusto namin 'to. Pero ito, sasabihin ko sa inyo, maraming klaseng mustasa, pero yung matabya po, medyo may dating ito. Baka magulat kayo, pag ginan nyo, bigla nyo iluluwa.
Mapait.
O, ha? Tandaan nyo yan. Iba yung mustasang maliliit. Walang ano yon. Pero itong matabya, matapang. Lumalaban, ika nga. <laughs> Ita ko, Romy, ha? Hanggang kang December, ko Romy. Di mo na papalampasin December, ha? Ay, gawa ko pala, baka na dito. Nang Jenny, o Nang Nino, basta.
Yung kami nakapuntang, parang yan, yan. Yun. Ini,
Oh.
Malapit na talaga. Kaluluwa na pa mo kung siya sa yun.
Ayaw mo sumali sa amin maging kambing. Ayaw mo maging kambing.
<laughs>
Mga kandikot. Yung sumika ka rin, yung ano ba? Yung panguna ko, kamu meto nga asawan tong pangunakan ko. Kapampangan niya naman to.
Oh.
Si Dr. Ito eh. Itong makanyan,
Oh.
ikit ng buro talagang manintin yung dalag kagad.
Kaya niya naman. Oo.
Iderang na eh. Tama, talagang kang pilipit niyo mo kanyang, kami di na na dininan na ako nitong bisita sa akin, itong anak na nitong pisa na, taga Nueva Ecija. Di na talaga ulit. Di na ako, di na sigurong,
Hindi niya nakaburo.
Yan. Pero, sinabi ko, aliwa yung burong Kapampangan niya.
Ah, oo. Maputi ya.
Kaya kami maputiya.
Basta maputi ya, maluto ya. Malyari ya.
Pero bibila yan, food color yan mo. Kaya kami talagang ano ang kuya. Tsaka yung labesa gagamitin sa akin, eh naman basto abiat. Talagang basto abiat. Na yung dinina na ako.
Oh.
Ah, ako. Sinasabi ko.
Gusto sining aku. Sabado bukas, ha?
Kapilan la dinatang napun?
Ito milabasan. Huwebes ata.
Abalitan da, masakit ya.
Iya. Ditang barkada nang keng obra. I Yaji. Dinatang la ken. Magdala lang, minum la kanu. E, Yaji, talagang ini, migabsent ya duang araw na naman.
Para mga nyana.
Ditak mu makanyan, ha? Bakit?
Anggat maaari. Anggat malyari.
Bawasan na na. Wala.
Malyari, lako na napin e.
Ano makiabe e. E, tamu pinang tayo na. Tama makiabe na, siyempre. E na ate. Dinatang pa keng naman ditang itatang na iyang angoda. I paring, kaya, mibabae pa metung kaysa.
Nya kabay silap de.
Ito naman i kumparing, i paring, paring yan, ito yan. Ito naman, sung miminum, kailangan e, tutuki kayu, kung nanu sinabi na. Masanting ya, e masanting, maili ka.
Kasi yung bida ko rami.
Oo, siyempre, ah. Yan, pagkadaramdaman na kakalata ka lang naman sabihan.
<laughs> Balamu may kanal, nya ka panalbe kang pelikula, pamili tang kontra. Kailangan di kayu kan, maili ko kan.
Wala.
Kasi masapi kayu pa.
Wala, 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 sige kami.
Ako, Peñaranda.
Nay, pare, sung yang migbangka.
Wow.
Wala pa siya. Mag-umpisa pa ko.
Kakabig na e.
Ala, ala, siyempre, makakabig na yung iwala rin. Ha? Oh.
Ayaw mo maging kambing? Ayaw mo maging kambing?
Ayoko.
<laughs>
<laughs>
Yan, oh. Putulin mo ganyan, na alis mo lang medyo tangkay na, yung tangkay, medyo, ano yan eh. Tapos, pagsamahin mo ganyan, paglukot-lukutin mo, yan, para pag sinubo mo medyo sa subo, hindi sosobra kayong, yan. Yan ang pagkain ng kuwan.
At kung bagay ng country, kita na ako. Yung kaya yung gawa ko, lindid na eh.
So, oh.
Di ng Pasko. Hindi na Pasko ano. <laughs>
<laughs> Hindi niyo pa makaluklok yan, makalakad-lakad na yung guy.
Oo.
Alayin yung tukod na lang yan eh.
Babi niya. Nandito ka pa na na. Di na Pasko yan eh. Lindang ka eh. Kaya ba't may about Pasko? <laughs>
Ano, may maklatok rin kayo eh. Ang tawag yan. Hindi natin ni, iba tikit ang kapatid yung Malabon, mga ulit ang Manuyana, ito Hong Kong eh.
Amerika. Ah. Ay, itang manong nga kapatid mo.
Yung berde, pinda kayo, kung na malikit eh.
Ano ka ninyo?
Eh, siguro, linuwal na lang Manuyang.
Hanggang kami nuli ka, eh, may kumikat.
Kung sa hindi kumalok, bakit na, hindi na kayong, kaya, sinali kong bacon. Sinali ko. Ito, happy birthday niya. Binili ko, sinabi ko yung kilo ng bakod niya.
Boss, tagal nagkikilala dito kaso nito. <laughs>
Mati yung bakod niya.
Pati may penayo, ala kawari nga kasabi ka rin.
Alas 12 na.
Alas 12 ugto. Oh.
Ngayon ko rin. Bakit? Yan na.
Hindi itong, kasi, din, itang, katambarada,
Oh.
at lang pamilya mo tuwang. Ngayit kaya, hindi kasbon magkabulam, makasara lang.
Ah?
Eh, itang,
Ala kang dista na tao.
wala, nang takong kumbala. Masakit na ako niyo. Kinuha ko pa pera ko, tuktok ko kayong karilang bakod. Muling bakod da, kaya. Kaya, kaya. Wala.
Sa pala, pipakan de pala kang ginawa ni Bende na eh.
Kasi, yung schedule ko rin,
Adobo.
yung tako, after lunch. Ngayon, tinulak na ako. Ito medyo nga na. Ako tanong ka pala niya ako.
Oh.
Ito na ka nga na. Na, sistem ko na akong schedule.
Kaya panapon niya.
Sigurado, at balita. Aling, ini, so, ini, isa eh, kakayin ko muna sa sinabi na kaya kung tanong kung ka na.
Oo.
Hindi kay masating kang tuturunan, sa sungeti eh, kumbaga, tang lakad ko, mitutulid, eh, na isang ini, isang pinilit na ako lumual, tutukin ako, so, gawan ko na.
Oo. Oo. Oo.
Isang ko dewa, ala, eh, mapagsiyo.
Paltos siya.
Aning gawan ko talaga, kahit panapon, pinilit na ako. Siguro kalala ko dari ka.
Napalyari.
Gusto kanin.
O yung mangan na.
Ngo, pagpag niya.
Pagtunto. Na, wala akong ayos eh. Yan, oh. Sinali ko. Talaga naman yuli kayo nga ako nilib ko.
Igit di kaya ito ko rami. Na kayo, may,
Yawa, wala dyan, ito lang.
ating response niya.
Eh, no, eh, kana akong ballpen, ballpen. Kang, kaya ko kasi, kaya. No connection yung makabili kaya kana akong cellphone eh.
Cellphone.
Malo ka rin, eh. Ito kasi, itong nabibigyan, hi-fi, o wifi.
At ito ang wifi, yan niya magagamitan ba? Tayo ra kaya buting yabi. Nang
Ewan ko kung pila yung
sa agyan pang makanyan niya ko Romy, aliba, may tang, ini karela, hindi niya ko niya. Halimbawa, yung bilang lima, eh malyari sumobra.
Oh.
At yung makanyan eh. Eh, di pa nga may idagdag ka, may dagdag bayad ka naman.
Oh. Hindi,
O, yan pwede sana. Pare ka mo, yara ka mo. Para kanakwa.
kasi ako ganyan ko nang ala, eko ba, eko mapaimang, eko mapa, ma,
Wa, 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 wa.
ma, di na mo,